Maupay na aga sa inyong lahat. Hapon na pala, maupay na kulop na. Magandang tanghali po sa inyo. Tagalogin ko na lang. Alam ko ilan sa inyo mga Waray. Bisaya, sino ang, tanungin ko na lang, sino ang Bisaya? Maayong udto sa inyo, mga Bisaya man ini. Waray. Ay, ako, Bisaya ako, Waray din, pero waray kwarta. <laughs> Waray upay. Maraming salamat sa inyo. Kasi kanina may lumapit. Baba pa lang, pasalamat. Sabi ko, huwag kayo magpasalamat sa akin. Sa totoo lang po, ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming, maraming salamat po sa inyo lahat. Hindi ko po sasayangin yung pagkakataong binigay niyo po sa akin. Magseserbisyo po ako para sa inyo lahat sa abot ng aking makakaya. At ang ating mga councilors, taas ang respeto ko sa inyo. Pareho po tayo ng trabaho. Ang trabaho natin, mambabatas. Pero huwag po natin limitahan ang ating trabaho bilang mambabatas lamang. Kailangan po ng mga kababayan natin ng tulong natin, lalong-lalo na po tayong umabot po sa kanila. Ilapit po natin ang serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga mahihirap nating kababayan na walang matakbuhan kundi tayong nasa gobyerno. Mataas ang respeto ko sa ating mga konsehal. You are superstars in your own rights. Pinili kayo ng tao, inihalal kayo, minahal kayo ng tao. Huwag po natin sayangin yung tiwalang binigay sa atin. Magserbisyo po tayo sa kanila, sa mga kababayan natin, sa abot ng ating makakaya. Yan po ang gagawin ko. Yan po ang patuloy kong gagawin. God willing, kung gusto pa po ng tao at gusto po ng Panginoon, magseserbisyo po ako sa inyo sa abot ng aking makakaya. Sa Northern Samar, asahan niyo po, nandiyan po ako para sa inyo. Panahon ng, alam niyo, panahon ng bagyo, matamaan ng Samar, Eastern Samar, Northern Samar, nandiyan po ako para sa inyo. In fact, isang biyahe ko, muntik na po akong nadisgrasya, di ba, papunta po ako doon sa, di ba, nabagyuhan kayo noon. Dalawang beses na po akong muntik namatay. Thrice na po sa trabaho ko. Isa sa Basilan, papunta ay, sa helicopter. Yun naman po papunta sa inyo dyan sa NAIA.
At isa naman po dyan sa Pililla sa Rizal, nagsara yung Clouds. Pero ako po'y naniniwala na kung panahon mo na sa mundong ito, panahon mo na. Kung hindi mo pa panahon, hindi mo pa panahon. Diyos lang po ang nakakaalam kung kailan ka kukunin sa mundong ito. At ako po'y nagpapasalamat sa Panginoon, buhay po ako ngayon. At sabi ko sa speech ko mismo, na kung sakaling may nangyari sa akin, yung tatlong beses na yon, isa pong karangalan mamatay habang naglilingkod po sa kanyang sariling bayan. Kung mamatay man ako, gusto ko yung nagtatrabaho. Ayaw ko yung nakaupo lang sa opisina, nagpapalamig na walang ginagawa habang nangangailangan yung mga kababayan natin. Salamat po. Salamat sa inyong tiwala. Northern Samar, hindi ko po kayo malilimutan. Noong 2016, bago pa lang po si former President Duterte, umiikot kami 2015, tinanggap po kami ng inyong gobernador, no, nila congressman. At malapit po ako sa inyong mga gobernador at congressman dahil kami ni Harris, kabatch po kami. Kababata po kami sa La Salle noon. Kaya di, ganun yung relasyon namin, pagkakaibigan ho namin. So, ako po'y malapit po sa puso rin po ng mga taga Northern Samar. Asahan niyo po ako dyan. At noong 2019, panalo po ako sa Northern Samar, number 6 po ako. Maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat. Salamat. Hindi ko sasayangin yung tiwalang binigay niyo. Magseserbisyo po ako sa inyo. Sa mga konsehal, asahan niyo po yan. Bukas po ang opisina ko sa inyo. Isa lang po pakiusap ko. Huwag ho natin pabayaan yung mga mahirap na pasyente na walang matakbuhan. Asahan niyo, unahin ko yung mga proyekto na makakatulong sa baba, mga programang makakatulong sa mga mahirap. Yun po ang unahin ko. Tatlo po ang aking naging prioridad. First, Malasakit Center, Super Health Center, at Regional Specialty Center. Meron na ho tayong 167 na Malasakit Center sa buong Pilipinas. At meron pong 30 sa Visayas, di ba, na Malasakit Center. Doon po sa inyo, sa Catarman, meron din pong Malasakit Center. In fact, nabisita ko po yung inyong Malasakit Center doon po sa Provincial Hospital. Kung meron ho kayo mga pasyente na hindi kayang operahan dito po sa inyong hospital, kung kailangan dalhin sa Heart Center, NKTI, magsabi na po kayo sa inyong mga konsehal.
o sa inyong mayor o diretso po sa amin. Tutulungan ko po pati pamasahe hanggang makabalik doon sa inyo. Lalong-lalo na po yung mga mahihirap na wala pong matakbuhan kundi tayo. Yun po ang sinasabi ko kanina, na iabot natin ang ating serbisyo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga mahihirap nating kababayan. At ako naman bilang chairman po ng Health, Sports and Youth, kung ano pong makakatulong pa sa ating mga konsehal, we can collaborate, magtulungan po tayo. Basta unahin lang natin yung kapakanan ng ating mga kababayan Pilipino, lalong-lalo na yung mga mahirap. Second po, ito po ang naging prioridad ko po, Super Health Center. It's a medium type of a polyclinic. Iba po yan sa Malasakit Center, iba po yan sa Regional Specialty Center. It's a medium type of a polyclinic. Pwede po dyan yung panganganak, dental, laboratory, x-ray. Dyan na po yung konsulta ng PhilHealth. Lahat naman tayo membro ng PhilHealth. Singit ko na lang bago ko balikan ang Super Health Center. Kaya nga po itong konsulta program ng PhilHealth, napakababa pa na nagparehistro. Eh, 150 million Pilipinos tayo, ang naka-avail less than 10% pa lang at ang nagparehistro more than 20 million. Sabi ko, that is less than 20% pa rin po ng Pilipino or mga about 20% pa lang. So kung magparehistro po kayo, dahil tinaasan na po ang subsidy from 500 to 1,007. At sobra-sobra ang pera ng PhilHealth, kaya nga nagalit ako sa kanila dahil nung nakaraang taon may excess fund sila na kinuha ng National Treasury habang ang mga pasyente naghihingalo. Meron isang pasyente buntis sa Cebu, nanganak sa sidewalk, namatay mag-ina. Bakit? Takot daw mag-hospital. Dapat ang PhilHealth po para sa health yan. Ang PhilHealth po, hindi negosyo yan. Insurance yan na meron tayong masasandalan pag tayo ay nagkakasakit. Pinapirma ko ang PhilHealth last year sa kanilang commitments. Unti-unti na nilang tinutupad ito. Paki-flash lang po, yan. Tinanggal na nila itong single period of confinement policy. John? Yung single period of confinement policy, meron silang polisiya na Bawal kang i-cover ng PhilHealth sa loob ng 90 days pag nagkasakit ka ng pneumonia. Nagka-pneumonia ka after 2 weeks, bawal i-cover ng PhilHealth. Pinatanggal natin yon. Effective September 30. Wala na yon. Ngayon, itong 24-hour confinement, kailangan mo magpa-admit ng 24 hours. Bago nila i-cover, tatanggalin na nila, nag-introduce sila ng bagong emergency packages. Sayang naman, di ba? Pambayad na lang sa gamot. Kaysa magpa-admit ka doon na hindi mo naman kailangan magpa-admit. So tatanggalin na nila, may bago silang mga packages. Ngayon, dental packages. Pansin niyo noon, hindi libre ang check-up sa ngipin. Tayo sa bukid, sinulid ang ginagamit pagpatanggal ng ngipin. Ngayon, isasama na nila ang check-up sa ngipin. No? Ngayon, itong mga outpatient drug benefit, libreng gamot, mental health benefit packages, at pinaka-importante rito, ito po yung mga CT scan, PET scan, MRI, angiogram, tinaasan na nila. At yung top 10 mortality diseases, yung sakit sa puso, diabetes, expand na nila. At yung i-increase na nila yung case rates pag tayo'y na-admit po sa mga PhilHealth. So, sasagutin nila yung portion of that, pero hindi pa rin po ako kontento. Kaya tututukan ko po itong PhilHealth. Meron lang po i-share sa inyo. Meron pong isang provincial health officer ng Camarines Norte na admit 4 million. Ang sinagot ng PhilHealth, 27,000. Na-admit siya muli, 6 million. Sinagot ng PhilHealth, 29,000. A total of 57,000 sa 10 million, that is less than 1%. Napakaliit po. Ang na-contribute niya sa sweldo niya, 200,000. Nalugi pa siya, namatay pa. Dapat taasan po ng PhilHealth ang kanilang case. Sobra yung pondo nila. Tututukan ko po itong PhilHealth para sa Pilipino. Ngayon, balik lang po ako dito sa Super Health Center. Magkakaroon po ng 700 na Super Health Center sa buong Pilipinas. Kasama na po dyan ang pito sa Northern Samar. Pangalanan ko lang, Lavezares, San Roque, Allen, Laoang, San Isidro, Capul, Mondragon po, pito. At yan po ang gusto kong paramihin pa, pati sa inyong mga lugar pagdating ng panahon. Malaking tulong to. Katulad sa Laoang, island kayo, di ba? Island kayo. Tingnan niyo to. John, kung makuha mo yung picture ng Laoang, pagtapos na, kunin mo. At saka yung picture, tingnan niyo to, oh, Tingloy.
Tingloy. Island sa Batangas. Ako po'y Batanggenyo ko. Bisaya ako na Batanggenyo. Tesoro. Island yan. Noon, sabi ni Mayor Alvarez, ang buntis nanganganak sa bangka. Then biyahe 2 hours. Ngayon, meron na silang Super Health Center. Yung si Mayor, may pharmacy sila. Tingnan mo to sa Lake Cebu, 2 hours ang biyahe. Bukid yan, no? Nitibo to, ha? T'boli tribe yan. Di ba mga IPs natin nasa bundok? Nanganak, bago ako dumating, sobrang saya ng mayor at saka ng kapitan. Sabi niya, "Sir, pangalanan namin sa iyo itong bata. Dahil bago ka dumating, pinanganak na itong bata." Sus, pagtingin ko sa bata, babae. Sabi ko, "Paano mo ipangalan sa akin? Lalaki ako." Sabi niya, "Hindi problema yan. Pangalanan namin ang Bongga." <laughs> Totoo yun, ha? Lahat ng kinikwento ko sa inyo, true to life, tinuod na nahitabo sa tinuod nga kinabuhi. True to life story. Kasi ako mismo, bumababa talaga ako sa tao. Pinupuntahan ko talaga yung mga kababayan natin. Sunog, baha, lindol, putok ng bulkan, pinupuntahan ko yan. Salamat po. Third, Regional Specialty Center. Priority po ito ni Pangulong Marcos ng administrasyon na maglalagay po ng mga specialty center tulad ng heart center. Ang ginawa lang natin, isinabatas natin, nakakuha po ako ng 24-0 na boto sa Senado bilang principal sponsor na maglalagay po ng mga heart center, NKTI, kidney, neonatal sa babies, geriatric sa matatanda, brain and spine, ortho, mga buto, physical rehabilitation, infectious disease, 17 po na specialty center ang ilalagay na po sa mga selected DOH hospital sa buong Pilipinas. Halimbawa, ang Tacloban, Eastern Visayas Medical Center. Meron na kayong physical rehabilitation medicine, mental health, and neonatal sa babies. Sa loob ng 5 taon, lalagyan po dyan ng cardiovascular care para pwede na pong mag-opera sa puso dyan po sa Eastern Visayas Medical Center. Tingnan niyo to, sa Mindanao to. Meron na silang CT scan, pwede na magpa-angiogram. Diretso na, CT scan, angiogram. Hindi na kailangan CT scan, takbo na naman natin sa ibang ospital para mag-angiogram. Diretso na po, yan po ang specialty center. Marami pong buhay ang masisave niyan. Hindi niyo na kailangan pumunta ng Manila pag meron tayong mga specialty center. Ilapit natin ang serbisyo medical sa ating mga kababayan. Isisingit ko lang sa inyo, Naawa ako sa mga watchers. Napansin mo sa hospital, may mga watchers po na nag-aantay sa sidewalk. Kawawa naman. Nagpatayo tayo ng mga watchers hall habang nag-aantay sila, ang mga kababayan natin. Di ba? So, meron po silang pagpapahingahan habang nag-aantay sa mga pasyente. Pinatayo natin sa Davao, Heart Center, PGH, yan po, meron silang magpahinga, nakaupo sila. Hindi naman yun sa bangketa. Bigyan naman natin ng komportableng higaan ng ating mga watchers po. Mga kababayan ko, yan po ang trabaho natin bilang chairman po ng Committee on Health po sa Senado. Next, chairman po ako ng Committee on Sports. Iniengganyo ko po ang ating mga kabataan to get into sports, stay away from drugs, to keep us healthy and fit. Ayaw ko namang masayang na yung kampanya ni Pangulong Duterte na labanan ang illegal na droga. Pero through sports itong akin. Get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. Mga konsehal, kung meron kayong paliga, Councilors League, pa-basketball, volleyball, kung meron kayong atleta, kailangan ng suporta, susuporta po ako dahil gusto kong ilayo ang mga kabataan sa illegal na droga. Konektado ang health sa sports. When we are physically fit, hahaba po ang ating buhay. Proud po ako, meron na tayong eskwelahan sa New Clark City. Isa po ako sa sponsor at co-author ng batas na yan. Pwede na pong mag-aral at the same time mag-training ang student athlete po. Yan po, National Academy of Sports sa New Clark City. Chairman ako ng Sports 2019. Dati kulelat tayo, di ba? Wala tayong gold. Proud lang po ako, 2020, Tokyo Olympics, first gold. Paris Olympics, dalawang gold tayo. Suportahan natin ang ating mga atleta po. Nakaka-proud po yung dala-dala nilang karangalan para sa ating mga kababayan. Chairman din po ako ng Committee on Youth. Sino ba mga SK rito? SK? SK. Kayo po ang kinabukasan ng bayan ito. Malay nyo, kayo rin ang maging senador. Isa lang po ang pakiusap ko sa inyo. Mahalin po ninyo ang ating mga kababayan. Aral kayo ng mabuti kung nag-aaral pa kayo. Pasalamat tayo sa magulang natin. Ako, wala ako dito sa mundong ito, hindi dahil sa magulang. Yung anak ko, binibigay ko talaga lahat. Tayo mga magulang, binibigay natin ang lahat. Kaya bilang pasasalamat naman sa magulang, konsuwelo po natin na mag-aral tayo ng mabuti, makapagtapos ng pag-aaral. Palakpakan natin ang ating mga magulang po. Lahat kayo, halos lahat mga magulang po kayo dito. So, salamat kaayo sa inyong tanan, mga taga Northern Samar, sa pagkakataon makapagsalita dito sa inyong PCL, workshop, no? Seminar workshop. At you deserve some respite, mga kababayan ko. Kailangan nyo rin pong magpahinga. Alam ko, hirap ng trabaho ninyo doon sa Northern Samar. Enjoy din kayo. Kung mapasyal kayo ng Davao, sabihan nyo lang po ako. Ipapasyal ko kayo doon pag nandun kayo sa Davao. Hindi ako nagbibiro. Pag nandun kayo, si Harris parati doon kasi ang asawa niya, taga Mindanao, di ba? So kakilala ko mga pamilya ng asawa niya. Parati yan doon sa Davao. So salamat kaayo. Tawagin niyo lang po akong Kuya Bong Go ninyo. Enjoy your seminar. Relax muna. Marami kayong matutunan dito sa inyong seminar. At the same time, enjoy muna kayo dito sa Manila. You deserve some respite sa inyong trabaho sa Manila, sa Northern Samar. Ang hirap. Di ba? Puro kayo trabaho. Alam mo, minsan lang tayo dadaan sa mundong ito. Relax rin kayo. Enjoy nyo rin. Si Auntie, pasyal-pasyal din. Di ba? <laughs> Enjoy si Auntie. Salamat po sa inyo lahat. Tawagin akong Kuya Bong Go ninyo. Kahit saan tayo magkita, just call me Bong Go. Hindi niyo naman malilimutan ang pangalan ko. Pero may pakiusap lang po ako sa inyo. Tawagin niyo akong kuya. Kayo, SK, kuya. Pero, sir, huwag mo ako tawagin kuya. Masalubong tayo. Kuya Bong, ano ko, super lolo. <laughs> 50 years old na ako. Alam mo, nagtina ako kanina. Sa sobrang madali ko sa tina, tingin nyo, hindi pa na, kita may itim? Hindi natanggal kasi, ala, sabi ko, ma-late na ako doon sa seminar ng mga konsehal. Hindi ko natanggal na ng itim, ganun yung tina. Puti na kasi buhok ko, 50 years old na. Golden na, ano na po ako. Golden boy na po ako. So, tawagin niyo lang ako Kuya Bong Go. Hindi niyo na mamalimutan pangalan ko. Pumunta kayo sa kanto. Ano ang maalala nyo? Pag traffic, ano sasabihin niyo sa driver? Go. Pag gutom na kayo, bibili kayo ng manok, Chooks to? Oh, kita nyo, may go pa rin. Ano pangalan ng dating pangulo noon? Rodrigo? Paborito naming ulam mo? Oh, kita nyo. Ano tawag sa mahilig sa alak? Lasing? Oh, kita nyo. Hindi nyo malilimutan. May pakiusap lang po ako, sir. Huwag kayong magmaneho pag nakainom. Delikado yan. Pag may nangyari, ako maalala niyo pag kayo ay na... Oh, kita nyo.
Sa Senado, 28.
Bong Go, maalala nyo. Last question. Ano pong paborito nating araw, walang trabaho? Linggo! Oh, may go pa rin. Meron ako naalala kanina kasi dapat sasama yung kaibigan ko eh. Dalawa yan sila, Senator Bato. Si Senator, anong paboritong, kasi yung artista, anong paboritong hotel ni Phillip Salvador?
Ano na? So, mabait po yun si Philip, si Mr. Epektibo. Kahapon galing kami sa Baguio. Ubo-ubo na naman. 71 years old na yun si Philip. Oo, totoo lang. Pero may asim pa yun. Kahit saan kami magpunta, nagsigawan yung mga tao. Sabi ko, iba si Philip, may edad na pero may asim. Pero totoo yun. Naamoy ko, nagpawis. May asim. Pero ayaw ka goal, bibilihan ko ng tawas. Salamat ah. Enjoy your seminar, enjoy Manila. Ingat po kayo sa pag-uwi ninyo sa Northern Samar. Asahan niyo po, bukas ang opisina ko sa inyo. Anytime you can visit my office na sa Senado po. Literally, bukas po ang opisina ko. Pag open niyo dyan, bukas. Maraming tao. <laughs> Okay, alis na yung iba, sobrang daming tao. Salamat po sa inyong lahat. Thank you very much po sa inyong lahat. Meron lang po akong sasabihin sa inyo. Sana po'y maalala ninyo sa mahabang panahon. Mga kababayan ko, minsan lang tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Maraming salamat po, mga kababayan ko. Mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat.
Maraming maraming salamat.